At dahil nga may pa-sponsor tayo ng langka, thank you so much sa aking pinsan si Jerry. Naisipan ko munang magluto ng turon. Kayo ba, ang gusto ko kasi sa turon, yung maraming asukal sa labas, yung parang may glaze. Actually, hinihintay ko lang matapos yung sinalang kong labahan sa aking washing machine. Naka-automatic washing machine ako ngayon kasi maulan na dito sa amin sa Daet. Kaya di ko magamit yung aking manual, mababasa ako sa garahe namin. Kasi alam niyo naman, hindi pa po tapos ang aking laundry area. Nag-message ako ngayon kay husband, sabi ko kung gusto niya ng turon, sabi niya gusto niya daw. Nung sinend ko yung picture, nagulat siya. Marunong daw pala ako magluto ng turon. Bakit ngayon lang daw ako nagsabi? Siguro napaisip siya. Sige kong pahanap sa kanya ng turon, marunong naman pala ako magluto. Sorry na agad, hubby. <laughs> Gusto mo turon? Yung anak ko nakaabang, akala ko gusto ng turon, yung pala gusto pala Yakult. Kala ko pa naman, inaabangan na yung luto ko. <laughs> So, ready na ba kayo sa outcome? Chara! After magluto, eto na, tapos na rin ang aking nilalabhan. So ayan, ready to sampay na.